Good morning, guys. Good morning. Happy Tuesday. Flowers para sa inyo, sa aking mabuting subscribers. Flowers para sa inyo, guys. Good morning, good morning, good morning. May flowers ako dito, guys. Binigay sa akin ng aking kaibigan. May kasama na siyang bulaklak. Ayan. Meron na siyang bulaklak, guys. Lagi ako binibigyan ng mga halaman. Ito yung binigay niya sa akin. May bulaklak na siyang lumalabas. Swerte yung kamay niya pagdating sa mga halaman. Ayan, ito. Mahilig din kasi ako sa halaman, kaya binigyan niya rin ako ng halaman. Ito, guys, ang halaman. Salamat sa kanya. Para sa inyo, guys, mabait kong subscribers. Ayan. God bless sa inyong lahat. God bless, God bless. Thank you. Salamat sa suporta nyo, guys. Sa panonood ninyo ng aking mga video. Maraming salamat. Pagpalain kayo ni Lord sa araw-araw. Thank you, thank you. Nakakabawas ng problema itong aking halaman. Ayan. Ang ganda, guys, oh. Iba-iba kulay. Ayan. Kung marami kang halaman, nakabawas ng problema. Lalo na may mga lumalabas na na bulaklak. Ayan. Ganda, guys.